Nakaharang na sa pedestrian crossing, nakaharang pa sa P W D ramp, nasa kanto pa. May nag-a-announce? Ma- Pwede malaman sino nag-a-announce? That's already an enough consideration and enough warning to tell you that there's parking is not allowed here. Whether there's an enforcer, whether there's an operation, if you see a traffic...
Magandang uh, hapon sa inyong lahat at magandang uh, hapon sa iyo, Sir Gab.
Magandang hapon sa'yo, dada ko.
<laughs> Ha?
Ba, medyo kakaiba ngayong araw ah.
Ano napapansin mo?
Unang-una, parang bakit ikaw ang nagda-drive?
Eh, nakakahiya naman kasi sa'yo, eh, araw-araw na lang natin. Hindi naman araw-araw, mostly ha, pag nagki-clearing tayo eh, ako na lang lagi nakasakay. Eh, ikaw na rin magkumuha ng linya ko, Sir Gab. Sasamantalin ko ng pagkakataon. Anong uh, araw nga ba ngayon at anong oras?
Ah, so mga kababayan, no? Ngayon ay Thursday, December twenty-six. Ah, mag-ano na, no? two fifty. Nanda, meron pa ako isang napapansin.
Ah.
Ah, ang ganda ng sasakyan mo ah.
<laughs> Eh, ito'y uh, pagka color coding kasi mga kabayan.
Ah,
Eh, nagre-rent ako ng mga sasakyan katulad. Isa na ito, ito yung paborito kong sasakyan, yung pick-up. Kasi nga, eh, masisamo dalhin ito, pwede.
oo, oo nga eh.
Oo, ito ay, uh, ito ay four by four.
Actually, napansin ko nga eh, nung nakita ko, sabi ko nung pagsakay ko, no, sabi ko, kakaiba tong sasakyan ni Dada ko ngayong araw ah, dahil ito yung pinaka-latest na Toyota Hilux Conquest.
Mm.
Hindi lang basta-basta Conquest.
Oo. Oo.
G R Sport na four by four.
Ah, napapansin mo yung suspension niyan?
Oo, ang ganda ng suspension. Sa Ha?
Balak kong bumili ng ganito. <laughs>
Ka hindi, hindi ba sa ito?
Dinirent ko lang nga. Kung gusto mong bumili or mag-rent, doon nga, pumunta lang kayo sa, pumunta ka sa M C A R P H. Saka, saka yung ano nito, side mirror, automatic din yan. Katulad niyan.
Ba?
Tapos yung ano nito, pinamaganda ito yung kanyang headlight.
L E D.
<laughs> L E D!
Napansin ko nga eh.
<laughs>
Saka napansin ko da, no?
Uh,
Uh, being a G R na variant ng Toyota, ano yan eh, uh, ang ibig sabihin daw ng G R is Gazoo Racing.
mm.
Kaya napansin ko, no?
Mm-mm.
Unang-una yung seatbelt, kulay pula. Usually, ang seatbelt na pula, ginagamit yan sa mga sports car o mga racing vehicles.
Ang dami mong napapansin. Sige, ikaw na nga magpansin niya. <laughs> Basta ako magdadrive lang, kailangan ko na sasakyan ngayon dahil coding yung aking uh, kabayo. <laughs>
Oh, galing ha, ang galing ng Yung ano ha, yung pinuntahan mo na store, yung M-Cars?
Oo. Kung halimbawa gusto nyo, pwede naman yan i-deliver sa inyong bahay. Pwede, pwedeng pwede yan. Kung halimbawa, katulad natin, di ba? Kung halimbawa, gusto ko ditong kunin yung sasakyan sa base natin, dadalhin nila yan dito.
Pwedeng pwede.
Kaya dyan na kami, or dyan ko na kinuha itong sasakyan na ito.
Pero naaliw ako dito sa Hilux mo ngayong araw eh.
Eh, pangarap ko ito, kaya halimbawa, ngayon ko lang kasi ito na pakita sa inyo mga kabayan, dahil ito talagang gustong gusto kong biling sasakyan. Oh, pero ang gusto ni Sweetie pula eh. Eh ako gusto ko black.
So, tigi-isa kayo.
<laughs>
Hindi, pero kidding aside, no? Ang ganda ng sasakyan na ito eh. Kasi, uh, I, well, actually, mahilig ako sa kotse.
Mm-mm.
So, medyo familiar tayo. Itong G R na Hilux Conquest na variant. Ito yung ano eh, top of the line ng lahat ng Toyota Hilux sa Pilipinas ngayon.
Mm-mm. Mm. Kaya nga, bago pa ito nung kinuha ko o nirent ko.
Ang gal-, ang galing nga eh, kasi yung G R, di ba sabi ko nga, ginagamit sa racing variant. Ito, makikita mo, yung seatbelt kulay pula, yung steering wheel, napakaganda, no?
Mm-mm. Ah. Oo.
Very sporty ang steering wheel nito. Then kung mapapansin nila yung upuan, ano to, naka full leather seat with ano, combination ng Alcantara.
Oo.
Eh, usually, ang kal-, ang Alcantara ginagamit yan sa mga sports seat or para sa mga racing cars din.
Oo.
So it's a very ano, no, all-in-one, four by four na sporty pickup. Bagay na bagay sa'yo, da.
Oo nga. At saka may camera na tala- talagang sarili ito, naka-built-in na. Kaya pag nag-aatras kayo, eh, kitang-kita yung likod, yung harapan.
Oo nga, ang laki ng screen, no?
Ah.
Parang pwedeng manood dito.
<laughs>
May apps pa, oh. May CarPlay, may Android Auto, lahat kompleto.
Baka naman sir, eh, kagaganyan mo eh. Baka sa isang araw eh, maunahan mo na akong bilhin to. Ano lang ito eh, kasi pwede doon sa M-Car, uh, P H na nga rin, saka pwede kayong bumili. May mga ganito sila doon, saka may mga brand new. Uh,
Ah, so ano, ano talaga sila, no? Dealership.
mm, dealership. Kaya matagal ko na itong contact.
Ah.
Pag,
And come to think, ah, come to think, itong unit na gamit mo ngayon, Dada, naka-mags, ah.
mm.
Ang laki ng mags nito, ah.
Hindi ko pa talaga, kung halimbawa bibili ako ng ganito, hindi pa lang yan makikita mo, bibihisan ko pa ito.
Aba, pang off-road.
<laughs> Oh!
Saktong-sakto yan, yung mga bakal na bumper.
<laughs>
Tapos i-lift mo ng konti, no?
Oo. Eh, yun naman talagang balak ko noon eh. Kaya marami na nga ang nagsiselos ng mga kasama ko sa galaan eh. Eh, bakit di abira na ako mag-travel? Eh, hindi ko pa nararating yung Benguet, oh, yung Baguio.
<laughs> Saktong-sakto to.
Eh, ito, mm, mm, ganun yan.
Pang Baguio. Pang malayuan, pang off-road.
Oo. Ang ganda ng uh, ano ngayon, ah, ng Commonwealth, ah.
Maluwag, no? Kung hindi familiar ang mga kababayan natin, yung Commonwealth Avenue, isang napakalawak na highway ito.
Mm. Oo.
Kaya makikita nyo, no, on the right side, di ba, puro motor lang?
Mm. Mm.
Ito ang tinatawag natin exclusive motorcycle lane.
Mm, yan.
So, Ano yan? Lahat ng mga nagmomotor or two wheels, exclusively, dyan lang dapat sila sa loob.
Mm-mm.
Although, kung mapapansin nyo ngayon, no, merong broken line.
Mm-mm.
Alam nyo ba ang mga road ano, markings are also considered traffic signages? So, ang isang kalsada, kung makikita nyo, solid line, meaning, hindi kayo pwedeng pumasok.
Mm-mm.
Or hindi kayo pwedeng mag-cross.
Katulad, katulad niyan, hindi pwede yan.
Tulad niyan, oo, hindi kayo pwedeng pumasok dyan.
Oo. Mm-mm.
Pero pag nakakita kayo ng broken line, meaning, yan lang yung area na kung saan pwede kayong pumasok or mag-cross.
Yeah.
Very important, mahalaga rin talaga yung education when it comes to driving, yung ginagawa nating pagki-clearing, yung ginagawa nating mga operation, hindi lang naman ito para manghuli ng manghuli.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
This is also, aside from implementing and instilling discipline, it's uh, our way also to re-educate ng ating mga motorista na definitely marami sa atin, no, na hindi inaakala na yung mga road markings are also traffic signages.
Mm.
So, mm, yan, pwede ka na mag-cross.
Mm. Ayan, pwede na mag-cross sa ganyan, ano?
Kasi kung paano yan, kung gusto mo bumili ng pandesal dun, diba?
Mm. Oo, pero yung mga private, pag nag-cross, hindi pwede magbabad sa loob ng kulay asul na yan.
Hindi pa rin, correct, hindi pa rin pwedeng magbabad.
Mm.
And the same thing, no, ang motorcycle naman, kung broken, pwede silang lumabas.
Mm.
Pwede silang mag-cross din.
Mm.
Kasi, tulad niyan, broken to. Kung nais silang pumasok doon, pakanan, dyan sila magko-cross.
Mm.
Nais nilang mag-U-turn, dito rin sila lalabas.
Mm.
So, those are the road markings na kailangan nating tandaan. It's not there para lang display sa ating mga kalsada.
Okay, sige.
Maluwag ang kalsada natin ngayon sa Commonwealth. Oh, very safe, oh.
Oo, ayan, tingnan niyo. Automatic yan, no? Automatic yan.
three sixty degree camera.
Oo.
Kita mo yung surroundings mo dito.
Oo, yan.
Yan, diba? So, green na. See you later.
Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay December twenty-six, twenty twenty-four at sa oras na four P M at uh, nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni Sir uh, Gabriel Go. At dito tayo nag-start sa may uh, tawag doon, <laughs> kanto ng EDSA saka ng uh, Scout Borromeo. So papasadahan ngayong hapon yung mga uh, ibang mabuhay lane. Okay, tara, kakaliwa yata doon sa Sergeant Esguerra. Kumaliwa nga sa mga Sergeant Esguerra. So ang activities ngayong hapon, ito nga yung mga illegal parking. Wala tayong kasama ang scoop.
Magmula dyan sa hinahatak na yan, dito sa kabila, meron ding hahatakin. At uh, wala rin yung may-ari dahil, uh, ayan oh, bukod sa naka-illegal parking na siya, nasa tapat niyan.
Sige, akyat na, akyat para mabilis.
Ayan oh, merong mga towing zone area. Nandito tayo sa kanto ng uh, Sergeant Esguerra saka ng uh, Timog Avenue. Kumanan dito sa Timog.
Yung medyo malakas ang winch. Ito si J C M, kaya yan.
Bago pa ito ah.
Max, Max, tanong mo nga sa guard, hindi ba sa kanila to? Sige na, sige na. Ano yun na natin yan? Angklahan na.
Malapit lang ito sa circle.
License na lang. Sige po, peram na lang po ng license. No parking po dito.
Ticket na lang kung ano man.
Ah. Oh, unattended na eh. Okay lang. Oh, wala naman driver kanina pa yan eh. Okay na, yung plaka na natikitan.
Ah, okay, okay.
Pakilipat po.
Oo.
Kasi no parking po dito.
Paano po, may ticket ako?
Meron po.
Sige. Tapos, paano? Bayaran ba ako?
Babayaran na lang po yan sa Land Bank or sa Bayad Center.
Ah, okay. Magkano kaya pag ganyan?
two thousand.
Okay.
Umabot yung may-ari, hindi pa naangklahan.
Meron din sa harapan na Everest na puti. Wala pa, wala pang ticket ng mga to. Tikitan nyo na lang yung lisensya. Yung Everest na sa harapan, puti, sa bangketa.
Ito yung mahahatak. Yung uh, dalawa na nakita natin sa video, may mga lumabas na may-ari.
Yung may-ari ng sasakyan na yan, nasa S M North. So dito iniwan yung kanyang sasakyan.
Ang laki ng parking sa S M North. Mas pinili pa niyang mag-park dito sa kalsada. Nilapitan ko na rin.
From uh, Timog, kumaliwa dito sa Scout uh, Tobias.
Ayusin niyo yun. Nakaharang na sa pedestrian crossing, nakaharang pa sa P W D ramp, nasa kanto pa. Motor.
Yan yung may-ari. Tingnan nyo na sakop niya. Ang lawak pala ito or ang lapad ng ano, pedestrian crossing.
Okay, let's go, let's go.
May nahatak din pala doon sa unahan.
Miss, pakipasok niyo po to.
Subaru yata.
Huwag niyo ilalagay dito, bangketa to. Doon niyo na lang ilagay sa loob.
May nahatak din doon sa unahan. Subaru yata.
Lang driver. Ayun, laki-laki ng ano, signage oh. No parking along Mabuhay Lane, tow away zone. Nako po. Kanina pa kami dito eh.
Kaibigan ko,
Anong gagawin ko sa kaibigan?
may kinuha lang.
Hindi, kanina pa kami dito, wala naman lumalabas na driver.
May nag-doorbell din eh, siya nasa loob.
Eh, it's not our responsibility to knock on their doors kasi ayan yung, tra- yung signage natin, no? No parking. Kung kanina lumabas yan, ticket lang. Ang problema, nakaangkla na eh.
Well, but how will we know if you're outside? Kasi may kinuha nga lang.
Whether we're here or not, there's a traffic sign. You can see for yourself.
Can I just move it?
Wala na. Ang towing guideline natin, once towed na yan, meron ng winch na naka-attach, it's already considered towed. If kanina lumabas ka na hindi pa nakaangkla, we'll just issue a ticket.
Can you issue a ticket now?
No, we cannot, no, not anymore. Kasi lumagpas na yan sa leeway na five minutes. We've been here for more than ten minutes already.
Wait, can I check my house keys? Kasi may mga kapatid sa bahay. What's the, what's the rule?
Saka yun, oh, ang laki, oh. Tow away zone.
Any other options?
You can, you can go with your car para pagdating sa impounding, you can just process it. You can just pay the penalty and you're off to go.
Um, is it possible to
It's not possible to pay here kasi wala kaming official receipt.
Where where's the impounding and ano?
um we yeah,
Marikina.
Marikina.
and I haven't been here in a long time.
Yes.
I just used to park here for like because we
Uh, unfortunately, I cannot give you the more consideration because we've been here for more than ten minutes already. And there's a big signage that states tow away zone.
Yeah, but you know,
no yeah
But it's not that consistent.
it's not even yeah.
It's consistent.
Taga rito, no,
No.
no, we've we've been here for twenty years doing this park.
no.
Uh, I
No.
No, it's, it's not consistent.
I I can tell you as someone who's been living here for more than twenty
It was,
yeah, if there's any
years, it's
yes.
consideration, sir, like maybe we can just
not consistent.
It's just, alam mo, it's not gonna,
car.
Yes, it's not consistent. So we, no, it's okay.
you want me to make it every day? Kayo rin ang, kayo rin ang
No, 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 sir.
So now
mamomroblema.
You know, you know what?
that we know that,
I understand the rules.
Oo.
yeah,
Um, I'm
Kasi whether there's an operation, there's an enforcer here, you know, you've been living here for more than twenty years, you know that
Takpan mo ngayon. Doon ka tumayo sa may plate number. Yung para man hindi ko nakukunan.
yeah, and we've been fine.
this is a mab-, but you know this is a Mabuhay lane.
This is the first time this happened.
You know this is a Mabuhay lane if you've been living here for more than twenty years.
Yeah, you
Okay,
yes, but it's not
know.
so you, whether it's consistent or not, whether there's an enforcer or not, if you know it's a Mabuhay lane, there's a traffic sign beside your house, you should know by it.
consistent. Take note. Oh, take note. Mm-hmm. Yes. Okay. Ah, well,
Kunin daw yung gamit, kukunin daw yung gamit. Kasi we've been here for more than ten minutes. No one is even presenting the license.
hindi, tsaka dati may announcement kayo ah. As in, eh, pag ano, oh,
May nag-a-announce?
Yeah.
oo eh.
Ma- Pwede malaman sino nag-a-announce?
Barangay din.
Ha?
Barangay din.
Barangay? It, it defies the pur- it defies the purpose of the clearing operation if a barangay will go around, announce there's a clearing operation.
It's a barangay thing. Hindi nga, para bang, yeah, oh, there's a warning. It's, I think it's just a warning or something.
Pero I think this is more than a warning eh. The sign itself eh.
It's okay. Sige, we've, we've been living here for a while, for years.
Um, I I just really need
So you've been parking here talaga ever since.
since since two thousand six.
Yun, that, that's the, that's the problem.
Uh,
Directly, blatantly, we're disrespecting the traffic sign.
we're going to take this warning very seriously and respect the rules. Now that we know,
But the problem is, under towing guidelines, we cannot let go of a vehicle if it's already towed. Meaning, may nakaangkla na.
that's why I'm asking if we can give this consideration because I would gladly appreciate it.
I cannot take. You'll be compromised pag binitawan ko kayo. Magrereklamo yun nandun, no?
So, lahat nitong nasa likod.
Towed.
Are you towing every single car now?
Ayan, oh. Ayan pa.
You can't just come in here, enforce the law, and then just, you know, sorry, it's the law, eh. And then we've been here for quite a while. So I'm just asking for a little bit of consideration.
I, I'm so, I'm sorry, yeah, pero with all due respect, as I said, you've been here for more than twenty years. You know this is a Mabuhay lane. There's a traffic sign that states tow away zone.
And we've seen the operations not
So I think, no, I think that's already an enough consideration and enough warning to tell you that there's parking is not allowed here. Whether there's an enforcer, whether there's an operation, if you see a traffic sign, you have to follow it.
Ah, sir, bitaw lang po yun, sir. Bitawan niyo lang. Okay lang, okay. Walang problema yan, sir. Eh, bitawan niyo lang po. Okay na po yan. Huwag niyo lang po apakan, sir, para ano po. Kasi
Nakipagtulungan na yung may-ari. Sila na mismo nagsampa ng uh, kanilang sasakyan sa tow truck.